Kasi English man sila pag mag mag-istorya, no? So ako dito, anak, ah, kuyawa ni, ha, kuyawa ning inihang in English. Ay, we will just amend uh, the economic provisions of the Constitution. Nakirinig ko at nakita ko talaga na sumagot si Senator Imee. Sabi niya, that is a dangerous thing. Sabi niya, if you open the Constitution to amendments, you do not just open it to economic provisions. You open it for all amendments of the Constitution. At nagsagutan na silang dalawa sa harap ko dahil sa ating konstitusyon. Kaya ko, yan ang pruweba ko at proof ko sa inyo na magkaiba na tao. Ibang tao si B B M, ibang tao si Imee Marcos. Okay na ma'am, pwede ka na umalis. Wait lang, sandali. Iboto niyo ba si Imee Marcos? Okay na ma'am, pwede ka na lumipat sa Q C. Good na dito. <laughs> Kalimutan ko na yung sasabihin ko. Tatlong paalala. Tatlong paalala. Hindi natin tinitingnan kung ano ba yung mga pangako niya noon. Tumakbo siya noon. May pangako siya. Binigay ba niya? Diba? twenty pesos ang kilo ng bigas. Tapos ngayon, okay na daw. After three years, tatlong taon na campaign promise o pangako sa eleksyon, ibibigay ngayon. Pero ibibigay lang sa Visayas. Para bang hindi kayo nagugutom dito sa syudad ng Maynila. At parang hindi nagkukulang ang pera ninyo pambili ng pagkain. Kaya dapat tinitingnan natin. Sumayaw, oo. Kumanta, oo. Bakit hindi? Pero tinitingnan natin, ano ba ang pangako? Binigay ba o hindi? Bakit hindi binigay ang pangako? Dahil nagsinungaling? O dahil hindi talaga maibigay? Diba? Yan yung una. Lagi na, lagi na lang tayo bangag. Sorry, ma'am. Nambubudol. I'm sorry, ma'am. Kasi naman sabi ko, okay lang.
Alam nyo, yung bangag na yan,